Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Patay sa pamamaril ang isang radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental habang naka-on board sa kanyang live program pasado alas 5 kaninang umaga. Ayon sa investigasyon, kinilala ang biktima na si Juan Hubalon, 57 anyos at mas kilala sa lugar bilang DJ Johnny Walker ng Gold FM 94.7 Calamba. Makikita sa Facebook Live video na habang nasa kalagitnaan ng programa si Hubalon nang bigla siyang lapitan at pagbabarilin ng suspect. Pagkatapos ng pamamaril ay tinangay pa ng suspect ang kwintas ng biktima. Iniimbestigahan na ng pulisya ang motibo at suspect sa pagpatay sa radio broadcaster. Malugod na tinanggap ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang pahayag ng Commission on Elections na hindi na nito itutuloy ang pagsasampa ng kasong kriminal sa mga guro na umatras sa kanilang tungkulin bilang Electoral Board sa nakalipas na 2023 Barangay and SK Elections. Nais ni Duterte na magpasalamat sa komisyon sa pagkilala sa iba't ibang bantang hinarap ng mga guro sa panahon ng halalan. Dagdag pa ni Duterte, suportado ng DepEd ang COMELEC sa desisyon nito na sampahan ng kaso ang nagbanta ng gipit at nanakot sa mga guro at dapat silang panagutin dahil ang mga ganitong klase ng karahasan at pamimilit ay hindi lamang banta sa kaligtasan at seguridad ng mga guro, kundi nagpapahina rin sa kanilang dedikasyon sa paglilingkod. Nagpaabot din ng taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga si Duterte sa mga guro sa pampublikong paaralan sa kanilang magiting na paglilingkod at makabuluhang kontribusyon sa maayos na pagsasagawa ng barangay at SK elections. Sinampahan na ng mga reklamong carnapping at estafa ang ikalawang person of interest sa pagkawala ng beauty queen at guro na si Catherine Camilon. Ayon sa PNP Highway Patrol Group Region 4A, peke ang ginamit na pangalan at address sa deed of sale ng may-ari ng sasakyan na ginamit ni Camilon bago siya nawala noong October 12. Isa sa tinitingnan ng PNP-HPG ay ang posibilidad na pagmamayari ng isang carnapping syndicate ang sasakyang ginamit nito. Samantala, patuloy ang investigasyon ng Calabarzon PNP sa isang police major na unang person of interest sa pagkawala ni Camilon. Hanggang sa ngayon, hindi pa makapagbigay ng impormasyon ng pulisya kung nasaan na si Camilon at kung buhay pa siya. Dumating kahapon sa isla ng Boracay ang isang cruise ship lula ng may 1,600 hanggang 2,000 na mga pasahero mula sa Europa at Asia. Ito ang pinakaunang pagkakataon ng MV Norwegian Jewel na makabisita sa Boracay.
Galing Taiwan ang cruise ship bago ito dumating sa isla at pagkatapos sa Boracay, tutungo naman ito sa Maynila. 8 oras na nakaangkla sa pantalan ang cruise ship kung saan nabigyan ng pagkakataon ng ilang dayuhang turista na mag-island hopping, maglibot sa mga commercial establishment at bumili ng mga lokal na produkto sa isla. Ayon sa Malay Tourism Office, may dalawa pang cruise ship na dadaan sa Boracay ngayong buwan ng Nobyembre. Sa buwan ng Disyembre, may isang cruise ship naman ang nakaschedule na bibisita sa isla. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media accounts. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.